Day Pinay Mommies, for today's video pag-uusapan po natin ang mga bagay na makakatulong sa speech development ng iyong anak. So ito ay akma sa 0 to 2 years old. Bakit 2 years old? Dahil kapag 2 years old na si baby at wala pa siyang mama or papa at kahit anong words, it warrants an assessment already. Kailangan makita na siya ng isang pediatrician, lalong-lalo na ng isang DevPed or developmental pediatrician. So kung kayo po ay isang nanay or parent na merong 0 hanggang 2 years old above, para po sa inyo ang video na ito. Previously, meron po akong in-upload na video na ang title ay "Akala ko may speech delay ang anak ko." Pero napatunayan ko na OA lang ako dahil wala pang 2 years old si Gon ay marami na siyang nasasabi at may mga sentence na rin siya. Samantala, yung panganay ko ay sobrang daldal din kahit napanganak siya noong 2020. 2020 hanggang 2022, sila yung mga tinatawag nating pandemic babies kung saan ang alam po natin, karamihan sa kanila ay late nagsasalita or meron silang mga kondisyon kung saan delayed ang kanilang speech. Marami pong factor kung bakit nagkakaroon ng delay sa pagsasalita during those pandemic days. Dahil isa na yung hindi po sila lumalabas, hindi sila nakikisalamuha. Yung iba naman ay dahil daw naka-face mask yung mga magulang at hindi daw nakita ng mga babies ng stimulation from the outside world at hindi nila nakita yung mouth kaya hindi nila nakikita yung expression ng mommy or ng daddy. Hindi nila alam kung paano magsalita dahil nga wala silang nakikitang nagsasalita kasi naririnig lang nila. Kahit may mga ganitong haka-haka, wala pa rin naman sapat na pag-aaral tungkol dito sa pag-uugnay ng pagkasuot ng face mask at sa speech delay. Kasi ang sabi nila, bakit naman yung mga pinanganak na visually impaired ay nakakapagsalita pa rin? So, di ba? Anyway, pag-uusapan na nga natin kung ano ba yung mga bagay na nakatulong sa amin, sa akin, para hindi ma-delay or ma-late sa pagsasalita ang aking mga anak. Disclaimer, ito pong video na to ay base sa aking experience at hindi ito expert opinion. I will be talking about my experience as a mommy. Number one, itong bagay na to ay palagay namin ay nakatulong sa aking dalawang anak para sila ay magkaroon ng sapat na stimulation para sa kanilang speech development, para sa kanilang brain development, ay they were surrounded by many people. As in, marami talagang tao. So, maraming tao sa bahay, isa sa mga nakatulong sa amin, nakatulong sa aking mga anak para sila ay magsalita. Bakit ko to shinare? Kasi may mga pasyente po kasi ako Palagi nilang sinasabi na dahil mag-isa lang daw ang bata sa bahay, tatlo lang daw sila at yung dalawa, yung mommy and daddy nagtatrabaho, busy sila sa work from home nila, kaya mayroon silang inaasikaso sa tindahan at naiiwan lang yung bata sa kwarto, naglalaro or nag-cellphone, nanonood ng TV. Isa daw yon rason dahil wala nga daw silang kasama. Eh napaisip ako, yung mga anak ko nung pandemic, yung panganay, marami siyang kasama nun. So, kasama niya yung mga lolo, lola niya, meron siyang pinsan na kasama, and minsan dinadala namin siya sa mommy ko, at marami din siyang kasama sa bahay doon, yung mga tita niya, yung mga kapatid ko, at saka tito. So, I think that's one of the reasons kung bakit madaldal itong si Gabe. And then, yung pangalawa ko na mga anak, na hindi na to pandemic, pero siguro isa din sa mga rason kung bakit madaldal tong si Gon, ay yun na nga, marami din siyang kasama sa bahay. At isa pa, syempre may kuya na siya. I think that's one of the factors, pero hindi ko po sinasabi na kapag walang kasama sa bahay ay hindi na magsasalita si baby. So again, experience ko lang po ito. Number 2, ito ginawa ko talaga to ha. I think nakakatulong naman talaga siya, is yung no baby talk. Hindi po ako nag-baby talk sa bahay. And sinasabihan ko si husband and yung mga in-laws and yung mga sa amin, sa bahay namin, na please, kung maaari, diretso po yung salita. Walang shortcut, no baby talk. Para yun yung magaya kasi nila. Kasi kung ano yung naririnig ni baby, yun yung gagayahin. Diba? Number 3, my favorite advice sa mga parents, kung kayo ay nahihirapan sa milestones ni baby regarding sa kanyang speech, kailangan mag-introduce kayo ng music sa kanya. Sabi ko nga, nung nasa sinapupunan pa lang, ang aking mga anak ay pinag-music ko na talaga sila. I let them listen to Mozart music. No? Niloloko ko ng husband ko. Sabi niya, para daw hindi siya maging nonchalant, ay makinig daw siya ng mga <laughs> Mozart music. Kasi nakakatulong po talaga ang pagpapakinig ng mga ganitong uri ng music. Next is yung pagbabasa. Kahit sa gabi lang. So, nighttime reading or yung bedtime story na ito ay nakakatulong para mapalawak ang kanilang vocabulary, para dumami ang kanilang words na alam, and yung, of course, yung language skill ay ma-develop na rin as early as infant. Kailangan binabasahan nyo na sila ng libro. So, kailangan meron kayo talagang libro sa inyong bahay, sa kanyang kwarto, sa kanyang playroom. Number 5, ito ha, very seldom sa may mga pediatrician ang mag-advise ng ganito kasi alam niyo naman na kailangan limited ang screen time. But it doesn't mean na hindi na kayo manonood ng TV. Of course, pwede naman. Hindi naman kami talaga nagbabawal na huwag niyo silang papanoorin ng TV. Pwede. Basta limited and sana educational. Kailangan manood din sila ng mga educational TV shows, di ba? Alam naman natin na marami na sa atin na talagang busy. So, yung pagbibigay natin ng screen time sa mga anak natin ay makakatulong din sa atin yan. Pero, natutulungan din natin sila para mabigyan sila ng ibang ginagawa and para mapalawak yung kanilang kaalaman. Pwede rin naman nilang panggalingan ang TV para sa dagdag kaalaman ng ating mga chikiting. Next is always check their language skills. So, paano? Una, kung ano bang lingwahe ang naiintindihan nila. Diba? Marami sa atin ngayon na English speaking ang kanilang mga anak. Dahil ito sa pagpapanood ninyo ng mga cartoons na English. Dahil di ba wala nang anime, wala nang Doraemon, wala nang Detective Conan, mga ano natin, Dragon Ball, which is Tagalog. So ngayon puro Cocomelon, Peppa Pig, ano pa ba yung mga pinapanood? Kasi very accessible na. Ang mura na lang ng wifi. Yung data, ang mura na lang din. Kaya naman, English speaking halos lahat ng mga bata. So, baka naman pala English lang yung naiintindihan niya and then salita kayo ng salita ng Tagalog, kaya hindi siya humaharap sa inyo pag tinatawag niyo siya. Or hindi siya nagsumusunod sa utos niyo kapag meron kayong kinocommand sa kanya. So, always check kung ano yung naiintindihan niya. And then, pwede naman na marami siyang lingwahe. Siyempre, ang sabi nila kapag maraming lingwahe yung bata is nakakatulong din sa good brain development. Pero kahit na, kailangan malaman niyo pa rin yung primary language niya. So, madali lang i-check to. Just command the child and tingnan niyo kung sundan niya kayo. Tanungin niyo siya kung are you hungry or nagugutom ka ba, gusto ba ng pagkain, or kahit ipaabot niyo lang yung dede niya or ipaabot niyo yung remote control. Tingnan niyo kung susundan niya kayo. Another thing is yung animal sound. So, kapag tinanong niyo siya kung ano yung sounds ng ganito, ano yung sabi ng ganito, so malalaman niyo din naman eh. At isa pa, yung pagtatanong ng mga animal sound is one of the ways para mahasa din yung kanyang kaalaman. Another thing is to identify object. Diba yung mga ibang bata is baligtad eh, sila yung nagtatanong sa atin. Imbis na yung tayo nagtatanong na what's that, what's that, sila yung nagtatanong. So kapag ganun, kunin nyo na yung opportunity na turuan sila. So kung curious po sila sa mga bagay-bagay, kung puro sila ano yan, ano yan, ano yan, Huwag niyong kakatamaring sagutin. So, dapat sinasagot nyo din. Kahit tinanong lang nila ito, o ano yan, paper. Kung tinanong nila is, what is that? And hindi niyo rin masagot kung ano yon dahil hindi niyo alam. Basta sagutin niyo sila. <laughs> Okay? Isa pa is to identify body parts. So, maganda rin na malaman niya yung mga parte ng katawan ni baby. Kung ano yung mata, ano yung ilong, ngipin, di ba? Mabibigla ka na lang, alam niya. Kailangan nalalaman na niya yan as early as 1 year old. Kailangan matutunan na nila kung ano ba yung ulo, ano ba yung balikat, di ba? Kaya may kantang head, shoulders, knees, and toes. Another thing na makakatulong sa speech development ni baby, at ginawa din namin to, at alam ko marami sa mga magulang na mayroong ganito sa inyong silid, sa inyong kwarto, yung mga wall charts, no? So, meron tayong mga alphabets, may mga numbers, may mga cars, vehicles, animals. Maglagay lang kayo dyan, hayaan nyo na muna yung aesthetic-aesthetic <laughs> ninyo. Ilagay nyo lang dyan dahil maku-curious yung bata, tatanungin niya kayo, siya mismo ang magtatanong kung ano-ano yung mga yan. At please, make time for your baby para maturuan sila. Kasi pag ganyang mga edad, curious na po yung mga yan at gusto din nilang matuto. Pag gusto nilang matuto, matuwa po kayo. Sabihin na nagkakaroon siya ng good brain development at isa dyan yung speech. Next is, ito talagang ginawa ko to kasi sinuportahan ko sila and hindi ko naman sila pinagbawal. Hayaan niyo po na meron silang favorite character or yung favorite. Yung panganay ko, nung 1 year old siya, ang hilig po niya talaga yung cars. No? Na alam niya yon dahil syempre nanonood nga siya. Memorize niya yung mga characters ng cars at ako ay na-amaze kasi pati ako na-memorize ko na dahil memorize niya. <laughs> So yun, ang ginawa ko is binili ko siya ng mga characters ng cars. And nung binubuksan niya yon, tuwang-tuwa ako dahil habang ino-open niya, sinasabi niya yung name. And hindi naman masama yun dahil kahit naman tayo, di ba, alam na natin yung Spider-Man, yung mga Disney Princess, nakakatulong din po yan. Parang kasi ang tinutulungan niyo po sa kanila is yung memory nila. And of course, nakakatulong din yan sa kanilang pagtaas ng happy hormone, itong endorphin, kapag nare-receive niya or nakikita niya yung favorite niya. Pag 1 year old, dapat maganda na alam na niya yung Spider-Man, kung lalaki to ha, Spider-Man, Superman, Batman. Hindi lang yung puro alphabets. Hindi lang yung puro, yung parang educational stuff. Okay lang na magkaroon sila ng favorite characters. So, sa mga girls naman, of course, yung mga Disney princess. So, support them. Kung gusto nilang mag-costume, hayaan nyo silang mag-costume. Okay, that's it. I think, tapos na ako.
Sana ay nakatulong po sa inyo to, itong pag-share ko ng experience sa inyo. Actually, madami pa, pero yun yung naalala ko kung yun yung naalala ko sa tingin ko na nakatulong sa aking mga anak at nakatulong din sa amin. So, again, this is for mommies na may babies na less than 2 years old dahil marami naman kasing cause ng speech delay and na-upload ko na rin po yon sa aking channel kung ano-ano po yung mga dahilan kung bakit hindi pa nagsasalita si baby. Pero for now, meron pa yan, may chance na po yan. Kung wari 1 year old pa lang si baby at wala pa siyang mama and papa, just do what I advise and yung komportable po kayo at kung ano po yung swak sa inyo. Thank you!